Good morning guys, welcome back to my channel. Kahapon na galing po kami ng Silang Cavite. So hindi ako nakapag-upload na mga videos papuntang Silang at pabalik ng Manila. So ayusin ko mamaya, tapos i-upload ko yung pagpunta namin dun sa Silang na sa tropa natin kay Dino na nabigyan niya tayo ng 3 hen. So maraming maraming salamat bro Dino sa gift bird mo sa akin. Huwag mag-alala, pag-iingatan natin lahat yan. Hanggang sa pagbalik mo, kung gusto mong kuhanin, nandito lang yan sa loob ko. So yun guys, itinakbo lang namin ng 1.5 hours pabalik yung Silang to Manila. Kasi nagmamadali na yung kuya ko, kaya 110 kilometers per hour yung takbo namin. Kaya sobrang bilis, 1.5 hours nakuha namin na makabalik agad ng Manila. So umalis kami doon ng 2 o'clock, ay 2 PM. Nakauwi kami ng 3:20 or 3:30 PM. Ganun kabilis guys. Kaya guys, abang lang kayo at mga videos, ano lang eh, yung hindi ko nakuhanan yung si Bro Dino tsaka yung mga pinsan niya na malulupit din mag-ibon sa Cavite. Kasi umulan that time, umuulan dun sa lugar nila sa Silang eh. Pero dito parting Dasmariñas na, wala nang ulan. Kaya hindi ako nakapag-video, sayang. Sana makita niyo yung mga ibon dun ng pinsan niya. Ano lang eh, bali yung ibon lang niya dito, kukuhanan ko pa din, i-upload ko yung video. Pakikita ko yung bagong gift bird sa atin ng tropa natin na galing Kuwait. So yun lang guys, shoutout tayo dito sa mga tropa natin dyan sa Kuwait. Sa lahat ng mga kakilala ko dyan, hindi ko na kayo pwedeng isa-isa, sobrang yung dami guys. So sana mapanood yung mga videos ko, suportahan nyo yung channel ko. And then dyan sa family ko dyan sa Kuwait, kay Mrs. B, ingatan mo si Totot, palagi ko yung binibilin sa'yo. Ingat kayo dyan. Huwag kayo magpasaway dyan, dalawa ni Totot ha.
And then kay Aldrin Jan dyan sa Saudi, bro, thank you sa pag-support at pag like at panonood ng videos ko. And then kay Ray Igne ng Qatar, bro, salamat pre. And then sa tatlo nating masugid na nanonood dito sa Manila, sa Cavite, si Andrew Zapanta, Patricio Butin, tsaka si King Arthur Ponce. Salamat sa inyong tatlo guys sa walang sawang panonood at pagsubaybay ng video ko. Then kay Kobe Nak, thank you. And kay Kyle, yan. Kyle, shoutout sa'yo. Alam mo na, okay? Okay guys, paano guys? May gagawin pa ako. So, maya, abangan nyo yung i-upload ko na video. Masalam.
So guys, ito yung gift bird sa atin. Galing kay Bro Dino. Ayan. Ayan ang gift bird sa atin sa Cavite. Ito naman yung pangalawa guys. Babae pa rin to. Tatlo tong babaeng binigay sa akin. Ayan. Ito yung sinasabi niya sa akin. Ano. Maganda daw lahi nito. Kaya ingatan. Iingatan talaga natin ito guys. Kasi maganda itong mga babaeng binigay niya sa akin talaga. Guys, ito yung isa. Yan, yung blue bar na yan. Yan yung galing din ng Cavite. Tatlo yan.
Blue bar nga.
Tatlong hen.
Ang ganda. Ito.
So, yan siya.
Yan.
Yan.
Tapos yung isa.
Sana mag-produce ng magandang anak sa akin itong mga to. So yan guys. Natapos na naman ang isang araw natin. Huwag kalimutang i-like, i-subscribe, mag-comment sa channel natin mga kalapatids. Maraming salamat sa panonood guys. At shoutout nga pala sa tropa natin dyan sa buong Middle East. Hindi ko na kayo kayang isa-isahin. So pag may time ako, iisa-isahin ko kayong mga tropa natin dyan. So paano guys? Masalam!